Okay, hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Netz M Vlog. Kamusta po kayong lahat? So ito nga po, no, kamakailan lamang ay uh, hindi na nga, hindi nga nakapagtimpi itong si V P Sara dahil nga sa patuloy na pambabatikos ng uh, administrasyong ito sa kanya at sa kanyang pamilya, lalo na kay P R R D. So hindi po siya nakapagtimpi, kaya ayon tuloy ay uh, napilitan po siyang sabihin ang kanyang nalalaman patungkol kay Kukak sa mga nangyayari doon sa L A. Matatandaan po natin na si uh, Maharlika po ang unang nag-expose nito at pangalawa ay si deenchase. Pero si deenchase po ang nag-expose ng uh, paulit-ulit. Siya po ang nagbibigay sa atin ng update dahil nga po siya ang unang nakakuha ng report doon po sa loob ng authorities, doon sa L A. So, eto po, may nakita po akong post dito kay Jay Sonsa na ang sabi niya ay itong si Kukak pala ay hindi ito pwedeng bumoto ngayong eleksyon dahil wala pa palang eleksyon ay nandoon na siya sa L A. Sa madaling salita, nasa L A na pala siya ngayon. So, eto na nga ha. Eto po yung post niya. Sabi niya, six days before the election, iyong isang kilala namin hindi na pala makakaboto sa May twelve midterm national and local elections. Kasi kailangan bumalik na siya sa U S A para harapin ang asunto laban sa kanya. Sayang naman yung boto niya. Sabi ni Jay Sonsa, sabi niya, have a safe flight, diba? So wala naman siya sinabi rito na naka-flight na. <laughs> Ang nagsabi pala ay si uh, Channel one six seven. Ano? Sigurado ako may mga G C itong mga to. No? May group chat sila, nag-usap-usap yan. Kaya halos sabay-sabay ang kanilang mga post. Ang sabi ni Channel one six seven, sabi niya, fake news daw yung police report ni Liza, Liza Ferrer. Eh bakit nasa Amerika na siya ngayon? O, di ba? Ah, nasa Amerika na daw eh. Totoo kaya ito? Well, malalaman naman natin yan eh kasi kung nandoon na siya sa L A ngayon, ay uulanin na naman tayo ng mga throwback or edited pictures. Ayun, yan po ang totoo. Di ba? At hindi lang yan na, hindi lang yan. Kaya pala may bagong suot na bracelet si uh, Butud. <laughs> May G P S pala yun. Care of Beverly Hills para madali siyang hanapin kahit sa impyerno. Nang dahil sa post na ito ay napi-, napabisi tuloy ako sa wall. <laughs> Sa wall ni Kukak, ano. Tinignan ko talaga at zinom.
May suot nga naman siyang bracelet, pero hindi ako sure kung yun ba talaga ang uh, G P S, no? G P S bracelet po niya. Grabe, wala pala sa, talaga siyang lusot, ano? Kahit saan siya mapunta, ay malalaman po ng authorities sa L A kasi nga may suot-suot po siya nga tracker, no? Tracker G P S. Okay, so ayun nga, ano? Same po sila, oh. Halos same po sila ng uh, post ni Jay Sonsa. May G C kayo, ano? <laughs> May G C kayo, ano? <laughs> Di ba? Kasi sabay-sabay yung post ninyo, eh. Sabi din ni, sabi din ni Channel one six seven, sabi niya, totoo ba na di na raw siya makakaboto sa May twelve dahil kailangan na daw niyang bumalik sa Amerika para harapin ang asunto sa kanya? Then a few minutes, nag-post na naman si Channel one six seven. Yung, yun nga po no, ang sabi niya, na nandoon na nga raw etong si uh, Butod. So, observe, observe na lang tayo, guys. Once may papansin tayo, tayo sa kanyang wall ng mga post na parang edited at saka throwback, yun na. Confirm na confirm. At kung sakaling wala siya sa SONA ngayong, ngayong taong ito, ibig sabihin, nandoon na siya sa L A. O, di ba? So, eto na nga, guys. Eto na nga. So, eto na si Harry Roque. Ayun, bumanat. Dahil nga po kay V P Sara, dahil nga po sa napanood niya nga pasabog ni V P Sara patungkol kay Butod. Sabi niya, no, pinagpaliwanag po niya ngayon itong si Butod tungkol sa pagkakasangkot nito sa nangyaring insidente sa pagkamatay ng isang Pinoy sa Amerika dahil umano sa overdose sa droga. So eto, panoorin po natin si Harry Roque.
So ngayon, ang tanong, anong ginagawa mo doon, Liza Araneta Marcos, nung namatay yung mayamang Pilipinong yon? At ang tanong, bakit nga napakatagal di umano bago nakatawag ng nine one one? Meron ba talagang nagsabi na wag muna kayong tumawag sa nine one one, subukan natin baka naman mag-recover dahil di umano, eh ang cause of death ay overdose daw. O, ano ginagawa mo in the company of someone na nagdodroga? At sabi nga nung isang vlogger, nakalagay daw doon sa police report na doon sa kung saan nakita yung bangkay, hindi na humihinga, ay napakadaming mga powdery white substance. So ang tanong, anong ginagawa ng First Lady of the Philippines doon sa lugar kung saan namatay ang isang mayamang Pilipino na di umano ay napakadaming powdery white substance na nakapaligid doon sa bangkay na nat- natuklasan?
Madam First Lady, kinakailangan sagutin mo yan. Hindi po pwedeng tahimik ka na naman. Dahil ang suspecha ng marami, hindi lang suspecha, ang tanong ng marami, anong ginagawa mo in the company of someone na namatay di umano dahil sa drug overdose? At pangalawa, anong ginagawa mo doon sa lugar na napakaraming powdery white substance sa pinagdududahang cocaine? Meron ka bang kinalaman sa paggamit ng cocaine? Nagtatanong lang po kami, hindi pa kami nagbibintang. Pero kapag ikay nanahimik, hindi namin na magiging kasalanan yan kung magkakaroon kami ng opinion na siguro may kinalaman ka rin dun sa powdery white substance na nadiskubre ng kapulisan dyan sa Beverly Hills, doon sa lugar kung saan nila nakita yung katawan ng Pilipinong hindi na humihinga at mukhang namatay dahil sa drug overdose. Ma'am, kinakailangan sumagot ka dahil meron kang pananagutan bilang isang First Lady. At hindi po pwede na dededmahin mo yan. Lalo na na nabigkas na yan ng Vice President of the Philippines. Ang tawag po dyan sa batas, eh talagang this is privileged communication. Kinakailangan pagdebatihan na ng publiko anong ginawa ng First Lady sa lugar kung saan merong mukhang namatay dahil sa drug overdose at sang-ayon sa kapulisan ng Amerika, eh maraming powdery white substance na mukhang cocaine doon sa lugar kung saan natagpuan ang bangkay ng mayamang Pilipinong yan. Sagot, sagot, sagot! Hindi po pwedeng manahimik. Karapatan ng taong bayan. We have the right to information on matters involving public concerns. At kung meron din problema sa pinagbabawal na droga ang First Lady at meron na ngang duda ang marami na may problema ang presidente sa pinagbabawal na droga, abay mukhang conjugal problem ang pinagbabawal na droga sa unang couple, the first couple of the Philippines. Tuloy, ito kaya yung dahilan kung bakit sa libing ni Santo Papa, eh hindi kayo napansin ni President Trump. Dahil alam natin si President Trump, gaya ni Presidente Duterte, I hate drugs. At siguro, hindi ko lang alam kung meron ng impormasyon na nakalap si President Trump dahil nangyari naman itong insidente sa Beverly Hills bago pa sila nagpakasanto-santo doon sa Vatican. Ma'am naman, kung totoo na may kinalaman ka sa pinagbabawal na droga, bakit ka naman nakipaglibing pa kay Santo Papa? Eh alam mo naman ka mga Katoliko, tinatrato ang katawan ng tao bilang templo ng Panginoon. Hindi dapat sinisira dahil sa paggamit ng pinagbabawal na droga.
Ano ba yan, ma'am? Meron ka pa pabelo-belo sa Vatican, yung pala. Ayan na naman, nagkakaduda na naman kami. Hindi ko sinasabi na conclusive. Pero sumagot ka. Hindi po pwede na deadma kayo pareho ng iyong asawa na dapat pasinungalingan yung polvoronic video na authenticated naman. Diyan din po sa Hollywood, Los Angeles, California, kung saan nakita yung bangkay ng mayamang Pilipino na yan. Ano bang meron sa Los Angeles, California at talagang nagiging Waterloo ng mga Marcoses pagdating sa mga polvoronic video at mga polvoronic happenings? Hindi pwedeng manahimik. Karapatan po namin malaman. Adik ba kayong mag-asawa? Kung adik kayo, magpagamot kayo, alisan niyo yung pwestong yan. Dahil gaya ng mga drivers na merong uh, impluwensya pinagbabawal na droga, ikamamatay po ng Pilipino ang kondisyon nyo kung kayo'y adik. Marami naman po po pwedeng maglingkod. Kaya nga merong Vice President. At si Vice President po, nagpa-hair follicle test na po yan, negative. So po pwede po yan mag-drive din ng bus, po pwede rin yan mag-drive ng S U V at walang po pwedeng mamatay. Awa ng Diyos naman, unless for, for talaga namang uh, tinatawag nating um, um, uh, yung natural causes na lang, no? Pero dahil uh, nasa tamang pag-iisip, eh yun nga po, katungkulan ninyo, kung wala kayo sa tamang pag-iisip, ibigay nyo sa ibang nasa tamang pag-iisip dahil napakadami mong problema na kinakailangan ng solusyon na hindi natin makakamtan kung talagang hindi tama ang pag-iisip ng parehong presidente at ng kanyang may bahay. Hindi ko po kayo binabansagan. Ang sinasabi ko lang, magsalita kayo. At para maging conclusive ang inyong denial, magpa-hair follicle test kayo pareho. Meanwhile, nananawagan ako sa ating mga kapatid na mga Pilipino sa Amerika na meron ng American citizenship. Matapos po ang investigasyon dyan, hindi na po nila po pwedeng ipagkait ang impormasyon. Yung ongoing police investigation bilang exception to freedom of information habang nagaganap pa po ang investigasyon. Pero matagal-tagal na pong panahon nakalipas, pwede nang ilabas kung anong resulta ng investigasyon. Please, yung mga Pilipino nating mga nandyan sa California, kasama na si Maharlika, pwede ba ho mag-F O I na kayo, mag-freedom of information na kayo, nang malaman natin ano talaga ang papel, kung meron man, anong ginagawa ni First Lady doon sa lugar kung saan natagpuan ang bangkay na isang mayamang Pilipino na namatay di umano dahil sa drug overdose. Agree ba kayo sa aking mga sinasabi?